Guys, ang ating ulam ngayong gabi. Ayan. Naluto ko na yung iba. Dalawa na lang yung last niyan. Ito na yung kasama niya. Ayan. Guys, oh, may kanin na rin ako. Maaga ako nagsaing kasi sabi ng asawa ko, magmemerienda raw siya ng kanin. Kaya nagluto ako ng maaga para sa gabi. Ayan, dalawa na lang. Last na yan. Maluluto na. Ayan. Tingnan natin, baka sunog na. Ayun, sunog na. Paano ba natin malalaman pagluto ng isda? At naprito na siya ng maayos. Sunog. Ganyan naman tayo eh. Pag nasusunog, sabihin luto na. Ayan. Patayin na natin ang apoy. Okay guys. Tapos na tayo magluto guys. Ayan, may kanin na tayo. May ulam na. Ayan, tatlo lang naman kaming kakain.